Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw is nandito pa rin po tayo sa ating kauna-unahang series ngayong taon, which is yung Spiritual Hunger for God, a one-week prayer and fasting. So ngayong araw, ang Bible verse natin na tatalakayin ay ang Ezra chapter 8 verse 21. Or yung pinakatema nito is unahin lagi ang paghingi ng gabay sa Diyos. So sabi sa Ezra chapter 8 verse 21, "There by the Ahava Canal, I proclaimed a fast so that we might humble ourselves before our God and ask Him for a safe journey for us and our children with all our possessions." So, itagalog version naman, doon sa pampang ng Ilog Ahava, sinabi ko sa buong grupo na kaming lahat ay mag-aayuno at maninikluhod sa harap ng aming Diyos upang hilingin sa Kanya na patnubayan kami at ingatan sa paglalakbay, pati na ang aming mga anak at mga ari-arian. So, itong ano kasi na to, itong statement or Bible verse na ito is may background story. So, to give you a brief background or yung baga a little idea kung ano yung pinag-uusapan dito. Si Ezra kasi, kung tama yung pagkakatanda ko, ay isa siyang pinuno ng mga Hudyo. So, di ba nasa ano sila, Israel sa may Jerusalem. So, one day, pinalaya sila doon, kumbaga in-exile sila doon. And pinadala sila sa may Iraq, sa may Babylon. So, pagkarating nila doon, syempre, di ba, wala pang mga sasakyan and yung mga daan. Kumbaga, wala pang, yun nga, nahihirapan sila kasi lalakad lang sila, mga nakakariton, ganun. Maraming bitbit. So, in-exile sila sa Jerusalem. So, umalis sila doon. And parang may nanakop doon sa Jerusalem. And yung templo nila is winasak. So, pagkarating nila doon sa may Babylon, di ba ngayon nga naglakad lang sila, ganyan. Pagkarating nila doon is saktong 70 years bago sila makabalik sa Jerusalem. Kumbaga, prophecy na raw yun. Prophecy na siya. So, bago sila bumalik that time, ayun nga, sabi dito, doon sa pampang ng Ilog Ahava. So, siguro ano to, nakalakad-lakad na sila ng konti, tapos huminto sila doon sa Ahava Canal or ilog ng Ahava. And dito niya sinabi sa grupo nila, sa grupo niya na mag-aayuno sila. Bakit sila mag-aayuno? Sabi rito, upang hilingin sa kanya, kay Lord God, na patnubayan sila at ingatan sa kanilang paglalakbay. Kasi nga, di ba, ang layo, Iraq to Jerusalem, Iraq to Israel, di ba, ang layo. Tapos dati, syempre, hindi pa mga highway, ganyan, iba pa yung daan. Parang ang hirap pa ng mga daanan, ganyan. Tapos naglalakad lang sila. Yung iba nakakabayo, yung iba nakakariton. Tapos, ang dami nilang bitbit kasi syempre in-exile sila, pinaalis sila doon. Tapos suddenly, babalik lang din sila. So, ayun nga, ang main point nito, ang main point ng Bible verse na ito is yung pag-fasting or pag-aayuno ng grupo ni Ezra sa kanilang pagbabalik sa Jerusalem. So, para mas maintindihan pa natin itong talakayan natin ngayon is proceed tayo sa ating teaching. So, babasahin ko na lang muna siya ng buo bago ko i-explain. Number 1, we need to fast for our journey. Number 2, we need to fast for our family. Number 3, we need to fast for our property. So, iisa lang tong tatlong to. We need to fast para dun sa tatlong aforementioned na bagay na hinihingi natin. So, bakit ba kailangan nga natin mag-fast? Diba sabi, when we pray and fast, mas nagiging strong yung power ng prayer mo. Kumbaga, mas nagiging kapansin-pansin sa mata ni Lord yung prayer mo. Alam niyang kapag nagfa-fasting tayo is napakabigat or yung hinihiling natin is sobrang importante sa atin. Isipin mo yung journey mo, yung daily life mo, yung family mo, and property mo. Lahat yan mahalaga sa atin. So, kailangan every time we pray is sinasamahan natin ng fasting, lalo na kapag mga ganyang bagay. And dapat is masanay na rin tayong gawing normal yung fasting nga, di ba? Ilang devotion na to and na patungkol sa fasting and ilang beses na rin nababanggit na fasting should be as normal as praying or prayer, di ba? So, kailangan matuto tayo na mag-fasting, mag-fast, mag-fasting. Kasi, sa atin din naman yung balik niyan, di ba? So, ayun, we need to fast for our journey, family, and property. So, now naman is proceed tayo sa ating application. Number 1, pray and ask God directly for your needs. So, sabi nga, di ba, kapag magpe-pray tayo is dapat specific.
Yung hindi na paligoy-ligoy kasi mamaya, kunwari, for example, "Lord, bigyan mo na ako ng jowa." Like for example, babae ka and lalaki yung gusto mo. Pero hindi mo ginawang specific yung prayer mo. So, binigyan ka rin ni Lord ng, binigyan ka niya ng jowa, pero hindi yung taong gusto mo. So, dapat every time magpe-pray tayo is specific. And sabi nga doon sa application number 1, pray and ask God directly for your needs. So, hindi ka magdadasal sa mga Diyos-Diyosan, hindi ka magdadasal sa mga santo, hindi ka magdadasal sa kung kahit kanino. Hindi ka hihingi, hindi ka lalapit kung kahit kanino kasi kay God ka lang dapat mag-pray and lumapit. Kaya sabi, pray and ask God directly for your needs. Number 2, pray for God's protection because we are not in control. So dahil nga He is all-knowing and siya yung may control sa mga bagay sa mundo, dapat nating hilingin sa Kanya yung everyday protection natin. Especially na lagi tayong lumalabas and hindi lang yung sa atin, yung sa family natin. Protection ng community nyo, ng friends nyo, di ba? So dapat, isa yun sa mga lagi nating hinihingi or pinag-pray, di ba, yung protection natin. So sabi, pray for God's protection because we are not in control. Number 3, pray that God will carry us through the ups and downs of life. So, di ba nga, nabanggit ko na rin to sa mga devotion ko nitong nakaraan. Regarding sa ups and downs of life, huwag nating hilingin na hindi tayo bigyan ng challenges ni Lord kasi dyan tayo natututo. Binibigay niya yan sa atin kasi alam niyang kaya natin. And may gusto lang siyang iparealize or may gusto siyang matutunan tayo with that challenges or with those challenges. So, dapat, ang ipag-pray natin is yung grace niya na malagpasan natin yung challenges na yon. Every obstacle na kinakaharap natin sa araw-araw. And kaya nga, di ba sabi rin dito, pray that God will carry us through the ups and downs of life. Kailangan siya yung laging bumubuhat sa atin. Siya yung laging nandyan sa atin. Siya yung laging kasangga natin. Mapamasaya man or malungkot na chapter ng buhay mo. Masaya man o malungkot na mga pangyayari sa buhay mo. Dapat siya yung lagi nating kasama. Siya yung laging nagbubuhat sa atin and presence niya yung nananahan sa buhay natin. Kasi nga, di ba, nothing can go wrong with God kasi nga, He is all-knowing. Hindi ka naman niya ipapahamak lang ng walang dahilan. And kaya, ayun, mas natututo rin naman tayo eh kapag tinatanggap natin yung mga challenges na binibigay niya sa atin. Kaya ang dapat nating ipag-pray is yung grace niya to guide us and to carry us all throughout the day and through the ups and downs of life.